Ako diay si Edna Pagidopon. Ug ang akong anak si Jeffrey Pagidopon. Diri mi sa Bangkerohan ug ang akong anak naka-avail sa scholarship ni gihatag ni Karlo Nograles. Ang iyang kurso, Bachelor of Computer and Technology. Four years course na siya. Sugod siya iska, iyang scholarship twenty ten up to twenty fourteen. Four years course. Ah, graduate gid siya. Kadto pod siya, pagkahuman gud niya og graduate sa kaning akong igagaw pod nakuha nakabalita or ka Jeffrey nga apply og kuan pling scholarship sa Nograles. Malay day nimo madawat ka. Mamasin lang gud ta ana ba kay wa man gid may kwarta nga ika pa eskwela sa college niya. Mo to apply siya. Di wala man pud may kwarta. Alam ko siya kanang asa siya to nangitag paagi nga nakakuan pod siya pamasahe ana. Kaluoy sa Ginoo na dawat gyud siya og na scholar gyud siya ni Nograles. Dako pod akong pasalamat adtong higayuna nga tungod sa iyang scholarship, sa tungod kang sa iyang pamilya Nograles, ka Karlo Nograles, kay kung wala gyud siya scholar, dili gyud siya makahuman og eskwela sa college. Tungod pod tong scholarship, nakakuan po siya trabaho gyud. Bisag kuan tong pagka human niya eskwela, human human na siya college. Timing man pod gyud nga di man nato mabalang panahon na naminyo man gyud pod siya dayon. Pero mao mao po tong paagi nga naka nabuhi niya iyang pamilya. Tungod atong scholar nakadawat siya, nagpursige pod siya, mao to nga wala po siya naglisod og padako siya mga anak. Yung dako yung pasalamat sa pamilya Nograles kay tungod atong scholarship, wa siya naglisod og trabaho. Kay kung wala katong scholar, wala gid pod siya ambot kung sa iyang trabaho karon. Kay lisod biya kay mga apply kung wala dili kay dili ka college degree. Timing tong panahon na gyud nga nagpursige pod gyud siya. Lisod gyud kayo kay gawas sa siyempre kuan naman to yung tuition nga scholar siya, pero naman kay mga project, pamasahe, balon, parang ako lang pasalamat gyud ko nga naabil gyud niyang scholar kay na gyud siya diploma. Ay kay Sir Carlo, sir, pasalamat ko kay kung dili po tungod sa imong scholarship, nahuman gyud akong anak, nakahuman gyud siya kaning college. Nakatrabaho siya, nagkapamilya siya, nabuhi na niya iyang mga anak. Salamat kayo, sir. Sa panahon nga naglisod ko, si Carlo ang mitabang kanako. Karong eleksyon, ako na pod ang motabang niya. Muboto ko para sa imo, sir. Sir Carlo, salamat. Serbisyong mabati, Nograles helps.